Ayun, mga kalebob, magluto po tayo ngayon ng puso burger. Ayan, hinahanda na ni Lebob yung puso natin. Ayan, linilinis, tinatanggal yung dapat matanggal. Yung mga sakit ng ulo, ayan. Yan, nililinis na niya. Ayan. Hinahanda para ipagluto natin. Para at least lumambot bago natin ihalo sa mga sangkap na kailangan natin. Ayan, nililinis na para iluto natin. Ayan. Ganito lang kasimple magluto ng puso burger. Para, ayan. Madali lang po yan. Masarap na puso burger. Ayan. Linisan muna, tanggalin yung dapat tanggalin. Huwag iwan yung mga nagbibigay sakit. Ayan. Andun natin ilalagay. Kaya linis-linis muna bago natin iluto. Ayan. Ganun lang. Ito yung native puso burger, made in Lebob. Yan. Tinatanggal yung mga dapat na matanggal. Yan, oh. Tinatanggal. Yan. Lininis ng husto para maayos. Yan. Ganyan ang pagluluto. Ayan. Pagkatapos natin linisin, ayan. Ipapakulo natin para matanggal yung pait ng pagmamahal. Ayan. Para naman maging puso burger. Para mas masarap. Yan. Pagkatapos linisin, pakulo sa tubig. Ayan. Bago natin ihahalo sa mga sangkap na kailangan natin. Yan. Ayan. Ganyan lang po ang proseso. Madali lang po yan. Made in Lebob. Yan. Pagkatapos, pagluto na yan, malambot-lambot, yan. Ihalo na natin. Lagyan natin ng flour, paminta, asin, sibuyas. Ayan. Depende na sa'yo kung paano mo siya pasarapin. Ayan. Diskarte mo na yan. Yan, ganyan. Sabi nga ni Insan, mekos-mekos na yan. Tornado, tornado! Ayan, ganyan na. Mekos-mekos pa more! Ganyan daw, sabi ni Insan. Ayan. Tornado, tornado, tornado!
Ayun, ayan. Tapos, katapos ng tornado, mekos-mekos, yan. Prito mo na sa mainit na mantika, yan. Masarap yan pagluto yan. Malutong, malinamnam. Ganyan ang paggawa ng puso burger. Simple ang pagluluto ng puso burger. Ayan. Marami dito kasi sa probinsa, kaya yan, niluluto yan. Priniprito, inuulam, ginagawang merienda. Depende na kung saan mo gusto. Yan. Yan. Tapos pag yan, gumawa tayo ng sausawan, imekos-mekos na yan. Yan ang sausawan natin. Ayan. Yan yung luto. Malinamnam, masarap. Wow. Nakakagutom. Ayun. Ganun lang yun kasimple. Ayan. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-share.